Makipaglaro.
Yan eh.
<laughs> Mamaya niyan, natatawag ka na naman sa kulungan mo. Gusto mo makipaglaro lumabas. Mitch!
Suot mo, oh.
Mitch! Hi? Mutututo! Madagul ya!
Kininis niya.
Sa kanya na lang.
Yeah.
<laughs> Aray ka. Madagul ya, lulwal ya kayo.
<laughs>
Mitch! E da na rugu pansin ni Chichi ko. Mitch! Kinisa na eh. O yan, kinisa na yung pialungan mo.
Wala na.
<laughs> Ayan.
Ito masyado manakit siguro yun.
Mitch! Matua ka pa kang nyor, Mitch? <laughs> Harut mo. <laughs> Ah, yan na. Kita ka. <laughs> O, yung papel.
Pabrahan mo. Cellphone ka na sa kuna. Sabi kayo niya.
<laughs> Pota kaya mamaus ka, ala nang magpansin keka.
Lo, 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 lo. At least ba para hindi magat ta?